Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga. Ang aking alaga, magandang umaga sa iyo. Ito yung ano, tumubo rin siya ng kusa. Yung ugat ng kamote, tumubo din siya. Kasi tinanggal ko na yan kasi sobrang pangit na yung dahon. Tapos siniparit ko na. <laughs> Kaya tinamnan ko ng ganito eh. Yun pala tutubo siya. Ito lahat tinamnan ko. Ito yung, dito ako kumuha. Ingay ng mga sasakyan dito pag umaga. Oh, daming pwedeng ilipat. Sipag ng mga tao dyan. Nagbabasura. Malaki ang tulong nila sa ating komunidad. Mga bag ko na nilabhan ko. Kasi ang itim, maitim na nga. Dahil sa kulay naman niya, ay nung nadumihan, ang itim tignan. Malinis ng tignan. Mga bag ko na yan. Sa itsura natin. Ako nagsusupply. Lagyan ko nga ito ng tubig. Ay, kumakain siya. Sana'y pag-ibig na lang. Sana nga pag-ibig na lang. Okay, pasok na mi.